Five, four, three, two, one, go!
Hello everyone! Good morning! This is Weng B T E, ang inyong kaibigan. Welcome back muli sa ating munting channel. And yun, um, happy Sunday sa inyong lahat! Our video for today is cooking. Siyempre, Sunday ngayon. So yun, galing na akong palengke and nakapalengke na ako kung ano yung ating lulutuin para sa araw na to. And nag-crave kasi ako guys sa nilagang baka. Ayan. So yun yung ating lulutuin ngayon. Ano lang naman, um, nilaga, syempre, simple lang naman yung ano niya, yung mga ingredients niya, konti lang, hindi naman ganun kakomplikado, <laughs> kasi nilaga lang naman. And ayun, papakita ko sa inyo kung paano ko lutuin. Matagal lang siyang pakuluan, palambutin, pero um, uh, mas masarap naman pag malambot yung nilaga. Kaya ayan, dyan lang kayo at papakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga ingredients na nilagay ko sa aking lulutuin ngayong araw na ito. Diyan lang kayo! Ayan guys, eto na yung ating baka, yung ating beef, cut into serving size na siya. Ayan, nahugasan ko na rin to and ayan, una ko lang pinakita sa inyo para mapakuluan ko na siya. Kailangan ko na kasi siyang pakuluan. So yan, more than, more than a kilo to. Nag-crave kasi talaga ako sa ano, sa nilagang baka. Kaya ito yung ating menu ngayon. Yan. Malaman naman siya, although rib siya, pero malaman siya. Nahugasan ko na to guys. Ayan. Lagay na natin siya dito. Yan. Kaya dinamihan ko muna yung tubig niya kasi alam niyo na pag kumulo to, may mga scam na naman siya or yung impurities na tinatawag. So, babawasan ko pa rin naman to ng tubig pag lumutang na yung mga impurities niya. Ayan, dyan lang kayo. Later, papakita ko sa inyo kung ano yung mga gulay at yung mga ingredients na ilalagay ko.
Ayan guys, check na natin kung umibabaw na yung mga scam. Ayan, yan yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ayan na yung kanyang impurities. Pumunta na sa ibabaw. So, ako kasi tinatanggal ko yung mga yan. Para hindi, para kasing madumi yung sabaw kapag ano, kapag may ganyan na nahalo dun sa sabaw niya. Kaya, tinatyaga ko talagang tanggalin yan. Anyway, nakaibabaw lang naman siya. Ayan o. Madali lang naman siyang tanggalin kasi nasa ibabaw siya. Ayan. Ayan, tinatanggal ko talaga yan guys. Ang pangit kasing tignan ng sabaw na kapag may ganyan siya. Impurities na ganyan. Ayan. So, yan. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga tinatanggal ko kapag pakulo na yung ano, pinapakuluan nating karne. Mapabaka or mapababoy yan, tinatanggalan ko talaga ng ganyan. So, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung medyo malinis na. <laughs> Malinis na yung sabaw. Ayan guys, tingnan natin. Ayan. So, yan na siya. Medyo yung, ano, yung bula, ito na siya. Medyo maputi na, hindi na kagaya kanina na sobrang dami. So, okay na yan. Minsan, kapag sobrang dami ng ano, ng impurities, ng scam, pinapalitan ko ng sabaw yan. Pero ngayon hindi na. Medyo okay naman. Tsaka yung amoy nung singaw ng sabaw, hindi naman siya, ano, hindi naman siya maanggo. Medyo light, light yung amoy niya. Kaya yan, diretso kulo na yan. Lagyan na lang natin mamaya ng ingredients. Ayan guys, hello again. Ito na yung ating mga sangkap para dun sa ating nilagang baka. So yung nilagang baka natin ay pinapakuluan ko na doon. Wala pa siyang rekado kasi nandito pa yung mga rekado niya. Matagal lumambot yun kaya medyo matagal pakuluan. So ayan, ito yung ating mga ilalagay. Itong ating um, garlic, bawang. Medyo ano lang to, hindi ko siya dinurog masyado kasi nilaga naman yun. Tapos, ang ating sibuyas, malalaki rin yung hiwa nito. Um, ating patis, pero maglalagay din ako mamaya ng asin. Tapos, lagyan po natin ngayon ng beef cubes at saka ang ating pepper, black pepper. Meron din po tayo ditong onion leeks, ayan. Stocks ng onion leeks and itong ating um, Mais, corn. Eh, actually, itong corn naman optional siya. Pwedeng lagyan, pwede ring hindi. Pero mas mabango, mas masarap yung lasa niya kapag may ano, pag may mais siya. So, yan. At ang ating gulay ay ito. Repolyo at saka Baguio pechay. Ayan. Nahiwa-hiwa ko na rin siya. So, yan. Simple lang naman yung mga ingredients. Konti lang yung ingredients niya, guys. Ayan. Gusto lang makahigop ng sabaw. Kaya, ayan. Magninilagang baka. Yan. Diyan lang kayo at magluluto na tayo. Yan, check na natin ito guys kasi ilalagay na natin yung bawang at saka sibuyas. At yan. Ay, naglagay na pala ako kanina ng ano, ng pamintang buo. Kita nyo oh, konti na lang yung sabaw. Magdagdag na lang din tayo ng sabaw. Hmm. Lagay na natin yung ating bawang and yung ating sibuyas. Yan. Ayan, nilagyan ko na rin ng paminta at saka dagdagan na natin ng water. Ayan. Tapos, pakuluin ulit natin hanggang sa lumambot yung ating baka. Nilagay ko na pala guys yung ano, yung Knorr cubes. Lagay na na rin natin yung ating, um, ano ba to? Corn. Para sumabay na siyang, aray ko, <laughs> sumabay na siyang paglambot dun sa ano, ating baka. Parang kulang na naman siya sa sabaw. Yan. Tapos lagyan na rin natin ng onion leeks na konti. Yung stalks niya. Yung hard stalks. Kasi yung ating ano mamaya, yung leaves niya na malambot, ihuli na lang natin. Ayan. Takipan natin para lumambot yung karne. Tinikman ko na kanina yung karne. Yung baka, ano na siya, um, malambot naman na. Tsaka kumakalas na siya dun sa buto. Ayan, nagdagdag na rin akong sabaw kasi <laughs> ubos na yung sabaw niya. Ayan, ang dami guys na. Tikman na natin kung tama na yung lasa.
Ayun, so okay naman na siya. Okay na yung lasa niya. Maglagay ulit tayo ng sibuyas. And then, pwede na natin guys ilagay yung ating gulay. Ang ating repolyo at saka yung Baguio pechay. Ayan. Gusto ko maraming gulay. Kaya marami talagang gulay ito. Ayan. Kasi hindi lang din naman akong kumakain ng gulay. Pati mga bata. Kumakain din silang gulay. So, ayan. Lutuin lang natin konti itong gulay natin. Tapos, ilagay na natin yung onion leeks. And then, presto. Luto na siya. So, takpan lang natin konti. Saglit. Para kumulo. Ayan. Ayan guys. Kumulo na siya. Luto na rin yung gulay. Tama na yung sabaw. Tama na yung lasa. Lagay na lang natin itong ating onion leeks. Tumatapon na yung sabaw. Naan lang natin. Ayan. Kasi tumatapon na yung sabaw. Yan ang ating toppings na onion leeks. Ayan. Ayan guys, ready for serving. Pwede nang kumain. Baka ma-overcook yung ating gulay. Yan ang ating nilagang gulay. <laughs> Joke lang. Nasa ilalim kasi yung karne. Ayan. Ayan. Diyan lang kayo. Kain na tayo. Ayan ang ating ulam for today. Beef nilaga. Masarap humigop ng sabaw kahit mainit. Yan guys. Maraming maraming salamat muli sa inyong panonood. Thank you po sa mga bagong subscribers. At kung hindi pa po kayo nakakasubscribe pero nakanood po kayo ng aking video, please do consider to subscribe and click the notification bell, bell all, para po maging updated po kayo sa mga susunod ko pang videos na i-upload. Thank you so much din po sa mga palaging nanonood sa aking mga videos, mapahalaman man to o mapaulam or mapaibang activities. Ayan, thank you so much. Maraming salamat sa aking mga kaibigan, sa Y T, sa Facebook, sa Messenger. Thank you so much sa inyong lahat. Um, nawa may na-share ulit ako sa inyo ngayon. Uh, Weng B T is saying bye-bye for now. See you on my next video. Thank you so much, everyone. Keep safe and God bless. Bye-bye, bye, bye, bye. Love you all. Bye.
Smile in your heart. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration.